Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, maid-id nga monitoring ang ginahimo karon sang PHIVOLCS sa Bulkan Kanlaon, ini matapos nga matalupangdan nga amat-amat nga nagasaka ang magma sa crater sang bulkan. Patag ni Teresito Bacolcol, ang director sang PHIVOLCS, ang manubo nga sulfur dioxide sa sini nga mga inadlaw ang nagakasayuran nga mahimo may pagbara sa conduit ukon ang alagyan sa sulod sang bulkan, ang kadamuon sang volcanic earthquakes nga na-record kag ang inflation sa slope sa eastern side sa bulkan, mga parameters nga ila ginatutukan kag ginahatagan sang konsiderasyon. Sa ila nga modeling, suno sa kay Bacolcol, indi na maglab-ot pa sa 5 ka kilometro ang magma gikan sa crater sang bulkan. Pero may tatlo ka senaryo nga mahimo matabo. Una, mangin mahinay ang pagsaka sang magma, kag kon maglab-ot gid man ini sa crater, ini ang magailig lamang. Kaangay sa natabo sa Mayon, magamay lamang ang natuga nga kahalitan pero naglawig tubtob sang 6 ka bulan. Pero magapabilin sa Alert Level 3 ang bulkan. Ikaduha, amo nga mangin madasig ang pagsaka sang magma kag magaresulta sa explosive eruption kaangay sa pagguba sang, ukon pagbuga sang pyroclastic density current. Makahalalit ang amo nga hitabo nga magasaka sa Alert Level 4 ang Bulkan Kanlaon kag i-extend naman sa 10 kilometers ang danger zone. Pero mangin madasig ang amo nga hitabo. Kag ikatatlo, suno kay Bacolcol, magauntat ang paggiyo sang magma ukon sa ulihi, madula na ang activity. Sarang naman mapanubo sa alert level, ukon gikan sa alert level 3, papanaog sa alert level 2 ang Bulkan Kanlaon.
Less than 5 kilometers. Pero hindi naman, isa lang naman yan sa mga scenarios na tinitingnan natin eh, yung ano, based on our modeling. So, pwede naman kasing hindi yan tuloy-tuloy na umakyat. Is yung hinto or tumigil ang paggalaw ng magma pansamantala. And babagal o eventually mawawala yung activity. Pero may magma naman talaga kasi siya nga yung source ng sulfur dioxide natin eh.
Paano pag may inflation sa lahat, all sides ng volcano, sir? Ano yung indication?
Kapag, again, ito na yung ano, kapag may inflation in all sides, ibig sabihin, may, again, tuloy-tuloy na talaga yung pag-akyat ng magma.